Paano kung maubos ang lahat ng babae sa buong mundo? Tungkol ito sa isang mundo na may kumalat ngang sakit na umubos sa halos lahat nga ng mga babae. Makalipas ang ilang taon, dito nga natin susundan yung isang tatay at yung anak niya na isang batang babae. Dahil konti na nga lang yung mga babae, maraming ang gustong kumuha doon sa anak niya, kaya naman bilang tatay, poprotektahan nga niya yung anak niya. Dito na nga sila magtatago, lilipat gabi-gabi ng tinutulugan at pinagkukunwari nga niyang lalaki yung anak niyang babae. Sa mga sumunod na buwan at taon nga nilang magkasama, dito na nga sila mas mapapalapit sa isa't isa bilang mag-ama kung saan may mga makakahanap nga doon sa anak niya at dito na nga niya gagawin ang lahat bilang tatay para protektahan nga yung anak niyang babae sa mundo ng mga lalaki. Title ng movie, Light of My Life. Narinig ko pa lang yung logline ng movie na to, sobrang nagka-interest na ako panoorin kasi medyo naalala ko dito yung The Road tsaka yung Children of Men. Alam ko, typical na sa mga movies and series yung may bata at matanda nga na kailangan nga makasurvive na magkasama, pero dito kasi, iba yung feeling na naramdaman ko kasi nga, magtatay talaga yung characters nila eh. Alam mo kung ano pa yung nakakatakot sa movie na to is the fact na never nga nilang directly pinakita or sinabi kung ano yung gagawin ng mga lalaking humahanap nga doon sa batang babae, pero as an audience, natatakot pa rin tayo. Kumbaga kahit hindi na nila sabihin, matatakot na tayo enough kasi nga, alam naman natin yung mga posibleng gawin ng mga lalaking ito sa isang babae, lalo na nga sa isang batang babae. Sobrang nakakatakot to kasi nga nangyayari talaga to sa totoong buhay na we live in this world na kailangan pa natin gumawa ng bawal bastos law para lang mapigilan yung mga hayop ng mga lalaki na hindi makontrol yung mga sarili nila at yung pagiging hayop nila. It's interesting to see nga na naubos nga yung mga babae dito and imbes na protektahan nga nila yung mga natitira mga babae, may mga plano pa silang masama sa kanila. Sabi nila dito, may mga ilang nakasurvive nga or nakatira nga doon sa bunker, pero alam mo yon, anong klaseng buhay yon? Kaya sobra talaga ako naiyak dito para nga doon sa tatay eh. Kasi nga, gusto lang naman niya protektahan yung anak niya, pero ayun nga, ang hirap ng buhay nila kasi nga, constantly nga silang nasa edge and posibleng may umatake nga sa kanila anytime. Siyempre bilang tatay nga ng bata, trabaho naman talaga niyang protektahan yung anak nga niyang batang babae, lalo na't bata pa nga to. Pero syempre, kailangan din nating isipin na sobrang grabe yung toll nun sa kanya panigurado bilang tatay. What I also love din pala about sa relationship nga nila bilang mag-ama and doon nga sa writing nga ng bata, na-gets nga ng bata yung mundong kinakalakihan niya and she's not unnecessarily angsty or anything. Siguro may mga ilang makakapanood nito tapos maboboringan kasi mga maraming scenes dito na purong usap lang, pero ako personally, I love yung mga moments nila together, like tuwing matutulog na nga sila tapos nagkukwentuhan lang sila kasi in that short moment, nagkakaroon sila ng short moment of peace and normal na magtatay moments lang nila. Medyo nalungkot din ako doon sa scene na nagdamit pang babae nga itong si Rag, tapos itong tatay, Gustuhin man niyang matuwa para nga doon sa anak niya, pero hindi nga niya kayang i-tolerate kasi nga, delikado eh. And that's sad kasi nga gusto lang naman talaga niyang sumaya yung anak niya, pero kailangan lang talaga nilang mag-adjust. What's interesting pa about this film is yung approach nga nila sa isang post-apocalyptic world na nangyari nga lang nung nawala yung halos lahat ng babae sa mundo. It's an interesting perspective, lalo na't may mga ganyang arguments na paano kaya pag nawala lahat ng lalaki? Paano kaya pag nawala lahat ng babae? Mas maganda siguro pag ganito, mas maganda siguro mga ganon. <laughs> Yung mga ganong klaseng argument. Aminin man natin sa hindi, kailangan natin yung isa't isa. Walang gender na mas lamang. Kung isa dyan nawala, malaki yung epekto niyan sa buong mundo. So wag na nating pag-awayin yung isa't isa and let's just strive on being better humans. Nalungkot din ako doon sa isang scene na nawala nga yung kaisa-isang taong pinagkatiwalaan nga nila dahil nga doon sa mga masasamang lalaki. Ano naman sa may pabandang ending scene, nagustuhan ko rin yon kasi nga na-realize nga nung tatay na capable naman makasurvive si Rag. Doon nga sa pag-iyak niya, talagang naramdaman ko nga yun kasi nga ramdam mo yung pagkapagod niya sa mundo nila, pero syempre nga, hindi nga siya pwedeng sumuko kasi andyan yung anak niya na kailangan pa rin naman siya. Ayun, I love this film and ang torta rating ko for Light of My Life ay seven point five out of ten.